Labing walong lugar sa bansa ang maaring makaranas ng heat index na nasa dangerous level ngayong araw. Ayon po sa PAGASA, inaasahang makakaranas ang Metro Manila ng heat index o damang init ng katawan na abot sa forty-one degrees Celsius na maituturing na nasa extreme caution level. Kahapon ay mayroong higit na dalawampung lugar sa bansa ang nakaranas ng dangerous heat index levels, kung saan naitala sa Dagupan City sa Pangasinan ang pinakamataas na heat index na abot sa forty-seven degrees Celsius. Narito naman ang listahan ng mga lugar na makararanas ng mataas na heat index ngayong araw. Nagbabala naman ang PAGASA na ang heat index na nasa dangerous level ay maaring humantong sa heat cramps at heat exhaustion at pwede ring humantong sa heat stroke kung patuloy ang exposure sa init. Nagpaalala rin ng Department of Health na iwasan muna ang paglabas kung hindi naman kailangan at uminom ng maraming tubig.